Hello, good morning everyone. May i-share lang po ako sa inyo ha, kung ano yung ginawa ng pamangkin ko. I love you, Ate Nika. Ang ganda talaga ng sulat mo sa akin, Ate Nika. Oh, ang ganda pa naman ng ano niya, oh. Ang ganda ng pagkasulat niya. Talagang love na love ako ng pamangkin. <laughs> Bakit ganun? Good job, Ate Nika. May pang-content ako. Tara, samahan niyo ako magbasa kung anong nakasulat <laughs> doon sa listahan na iniwan ni Ate Nika. Kaya pala siya tahimik kahapon. Ate Nika, basahin na natin ang love letter na binigay sa akin ni Ate Nika. <laughs> Dear Tita, kailan kaya tatangkad ang sagot dyan ay Cherifer or yung pang vitamins? Yun ang bagay sa iyo. Yun lang. From Tita Grace, from ganda mong pamangkin.